But you were there, and you were everything I'd ever seen. You woke me up from this long and endless dream. I was alone. I opened my eyes and you were there.
Oh, ano yan? Ako na nga. Eh, Rain, dumating na ba yung parcel na in-order ko?
Ewan ko ba sa'yo, tita? Wala naman dumarating dito ah.
Wala pa ba? Alam ko ang ano yun eh, tat- three days lang eh. O, dapat darating na ngayon yun.
Dapat kasi kapag nag-order ka, nagva-voucher ka.
Ay, sinama ko na yon. Masarap ba yon?
O ba, tita? Voucher? Hindi naman kinakain yon. Parang, parang discount ganon.
Ah, ay, ganun pala yun. Akala ko isa sa mga paborito ko yun, yung voucher.
Bouncer naman nata yung iniisip mo niyan eh.
Naalala ko lang kasi yung boyfriend kong bouncer eh.
Abo! Abo!
Ay, andyan pala ka, tuloy kayo.
Tuloy daw tayo.
Oh, magandang gabi po, Tita Garaposa and Rain.
Magandang gabi po! Woohoo!
Pasok kayo mga kwa. Dito, tuloy.
Naiya ka pa.
Ay, Rain, kumusta ka na?
Ay, Dagol. Long time no see. Kamusta ka na?
Ay, Garaposa. Basta.
Po kayo po.
Upo kami. Oh, upo daw tayo.
Oh, meron yata masamang hangin nagtulak sa inyo dito. Ba't nandito kayo?
Grabe ka naman, Tita Garaposa. Papasyal lang ako.
Miss mo ata ako, Dagol. Sa tagal ng panahon.
Galing ako sa Canada, kaya namiss kita.
Ano? Galing kang Canada? Baka Candaba. Asa yung pasalubong?
Oo nga naman, Dagul. Ba't wala kang dalang pasalubong?
Nasa bagay pa. Parating pa lang. May pasalubong ako sa'yo na nandito kay Mang Kanor.
Wow! Ano kaya yung pasalubong chocolate? Mang Kanor, ito, dito ka sa tabi ko mo po.
Sige, dyan na lang ako po. Ito, may dala nga pala akong pasalubong. Ay, dagot mo na, pinawak lang sa akin.
Da! Yung alaman ko, Mang Kanor.
Eto, boss, oh. Box pa. Oh. Boss. Ah, ayan ah.
Ito ba?
Yan.
Yan ba yung regalo mo sa akin, Dagol?
Galing Canada to. Estan Candaba pala.
Akala ko naman chocolate. Ikaw, Mang Kanor, anong legaro mo sa akin?
Wala man ako nabili eh. Mamaya na lang. Kiss kita.
Ito pala yung pasalubong ko. Alam ko may ka sa bonsai.
Ang sweet mo naman. Tingnan mo, ang ganda. Parang ikaw.
Siyempre galing pa sa puso ko yan. Hinugod pa sa lupa yan.
Ang dami naman dapat iregalo, yung kamukha mo pa. Bonsai.
Ikaw kahit ka taga kontrabida ka, no?
Ano, boss? Sakalin ko na.
Ay, huwag naman, Mang Kanor, kita ni rin yan.
Kala ko, hindi, nagpa-practice lang ako kung paano kinahalikan.
Baka gusto niyo umuwi na maaga.
Ay, joke lang. Nagbibiro lang naman ako. Kagandahan mo pa naman.
Kiss mo ko.
Eh, mamaya na lang. Hindi pa natin mas magligaw eh.
Hindi na.
Mamaya na lang. Pahit mo naman mag-kiss.
But you were there, and you were everything I'd ever seen. You woke me up from this long and endless sleep. I was alone. I opened my eyes and you were there.
Oh, ano yan? Ako na nga yan, tatabi ko. Ano yan, ha?
Ay, Dagul, di ba birthday mo nung nakaraan? Nga pala may regalo pala ako sa'yo.
Aba, nagabala ka pa rin. Sige, tatanggapin ko yan.
Ay, tita, pakikuha nga po pala yung regalo ko kay Dagul.
Saan ba nakalagay, Iya?
Nandun sa side ng pintuan, tita.
Saglit lang, eh.
Ang landi mo naman, kunin mo nga na, kunin mo na yun, bilisan mo naman.
Ito ba yan, Ray? Ba yung regalo mo kay Dagul?
Ay, oo yan, tita. Yan.
Yan yung regalo mo daw, sabi ni Rain. Oh. Diba? Bagay na bagay sa'yo?
Grabe ka naman rin. Binagyan mo kong bike maliit.
Di ba mahilig ka sa mga bonsai? Ayan yung bike, bonsai din.
O, salamat sa regalo mo rin ha. Bye, I love you.
Thank you.
Ay, salamat.
Sige, kaya, di, nasa ka na dyan, tara.
Yan ang hintayin mo, hintayin mo.
Oh.